Magandang araw sa lahat, sa nakaraang episode. Si Fang Xing ay nakulong sa kapangyarihan ni Yu Sanliang. Agad na napatanong si Fang Xing kung ano iyon. Ayon kay Yu Sanliang, iyon ang sword formation na maaaring i-activate sa first level of spirit movement. At sa antas ng cultivation ni Fang Xing, hindi siya makakatakas. Bilang karagdagan kay Yu Sanliang, sa katunayan, nagulat siya nang makabuo si Fang Xing ng Kai. Ngunit sinabi niya sa kanya na doon na magtatapos ang lahat. Gayunpaman, sinubukan pa rin ni Fang Xing na makawala sa kapangyarihan ng mataba. Subalit bigo pa rin siya na gawin ito. "Kamusta, animal ka? Basta't magalang kang yuyuko ng tatlong beses at tawagin mo ako bilang." Wika pa ni Yu Sanliang. Ngunit hindi niya natapos pa ang kanyang mga salita nang biglang umeksena si Fang Xing at sinabing, "Sa panaginip mo, tanga kang matabang baboy." Bilang resulta, nawalan ng pasensya si Yu Sanliang. Kaya agad siyang naghanda para patayin si Fang Xing sa kanyang pag-atake. At ilang sandali pa, biglang natigilan si Fang Xing habang nakatitig sa mga asul na mga espada na papunta sa kanya. Sa kabutihang palad, naiwasan ni Fang Xing ang mga pag-atakeng iyon. Ngunit may ibang plano si Yu Sanliang kaya tinawag niyang walang muwang si Fang Xing. Kaya't nabigla si Fang Xing sa sandaling ito, habang nakatitig kay Yu Sanliang. At ilang sandali pa, kitang-kita ni Fang Xing ang asul na espada ni Yu Sanliang na tatama sa kanya. Ngunit bago pa man mangyari iyon, naalala niya ang nakaraan niyang buhay nang sinamantala ng mga autoridad ang mga mahihirap. "Kayong mga masusungit na tao, sa tingin ba ninyo ay maaari ninyong ihinto ang paghahatid ng pagkain sa Imperial Court dahil lang sa tinamaan kayo ng kalamidad ngayong taon?" Wika pa ng lalaking mataba. Dagdag pa nito, sinabihan din sila ng matabang lalaki na kahit mamatay sila sa gutom ay kailangan nilang ibigay ang kanilang pagkain. Sa kabilang banda, ayon sa matabang lalaki, tumanggi ang mga magulang ng bastos na ito na iabot ang bigas kaya napatay sila. Dagdag pa niya, naglakas loob din ang lalaking ito na itago ang bigas at ayaw ibigay sa mga autoridad. Sa sandaling ito, habang akmang tatagain na ng matabang lalaki ang binatang ito, sinabi niya sa lahat na sa araw na iyon, hahayaan niya silang mga manggugulo na tingnang mabuti kung ano ang mangyayari kung hindi nila iaabot ang kanilang mga bigas. Pagkatapos nun, ay inatake na niya ang bata gamit ang kanyang espada, subalit biglang tumalsik ang dugo sa mukha ng batang ito. At nang tumingin ang batang ito sa itaas upang malaman kung ano ang nangyari, nagulantang siya matapos niyang makita si Fang Xing na pinutol ang kamay ng matabang lalaki. Kaya ang matabang lalaking ito ay napasigaw ng malala dahil sa sakit. Sa kabilang banda, biglang naghiyawan ang mga tao sa baryong ito at sinabing ang mga magnanakaw.
Nandoon ang mga magnanakaw na Ghost Smoke Valley. Samantala, tinanong ni Fang Xing ang batang ito kung bakit siya nakaluhod. Ngunit hindi siya sinagot ng batang ito. Sa halip, sinabi sa kanya ng batang ito na narinig niya ang tungkol sa Ghost Smoke Valley. Pagkatapos ay tinanong niya si Fang Xing kung hindi ba niya siya papatayin. Sa isang iglap, sumagot si Fang Xing at sinabi sa bata na ang Ghost Smoke Valley ay hindi kailanman pumapatay ng mga karaniwang tao, tanging ang mga asong opisyal at mga profiteer lamang ang pinapatay nila. Kaya naman natigilan ang batang ito sa narinig. At bigla-bigla, tinanong niya si Fang Xing kung maaari ba siyang sumama sa kanila dahil ayon sa kanya, gusto niyang maghayganti para sa kanyang mga magulang. Ngunit agad na tumanggi si Fang Xing at sinabi sa kanya na siya ay napakabata pa. Gayunpaman, sinabihan din niya itong pumunta sa kanila kapag mas tumubo na ang kanyang buhok. Subalit hindi ito na-gets ng bata. Kaya naman natulala na lang siya sa sinabi ni Fang Xing. Makalipas ang ilang oras, may isang lalaki na tumatawa habang nakatitig sa poster na ito. "Tingnan niyo, ang ating munting ikasampu ay may wanted poster na. Subalit, ito ay hindi niya kamukha, hahaha." Sambit ng kalbong ito. Gayunpaman, sinabi ni Fang Xing sa kanyang pangsyam na tiyuhin na itigil ang paggawa niya ng katatawanan sa kanya. Galit na ang little boss, hahaha. "Little boss, wala pa nga kaming wanted poster eh. Kaya ikaw talaga ang mukha ng ating grupo." Wika naman ng mga ibang kasamahan ni Fang Xing. Sa kabilang banda, sinabi ng ikasyam na tiyuhin ni Fang Xing na ang kanilang munting ikasampu ay talagang malaki ang naiambag sa operasyon noong panahong iyon. Alinsunod sa taong ito, sa oras na iyon, ang Little Boss ay sumugod at direktang pinutol ang kamay ng asong opisyal. Dagdag pa niya, ang hitsura ni Fang Xing nang gawin niya iyon ay talagang nangingibabaw. At nang sila ay akmang magtotoast na at magsaya para kay Fang Xing, isang malakas na pagsabog ang biglang naganap sa lugar na iyon. Ang mga tao sa loob ay nagsitilapon dahil sa malakas na pagsabog. Ang mga magnanakaw na Ghost Smoke Valley ay naguguluhan kung naroon ba ang mga sundalo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang lumitaw si Xiao Jianming sa eksena. Kaya laking gulat ng mga lalaking ito nang mapansin nilang iisa lang ang tao na pamaron. Gayunpaman, inutusan ng kalbong ito ang lahat na huwag makisali dahil sa tingin niya ay maaaring cultivator ang taong iyon. Gayunpaman, ang lalaking ito na may mahabang buhok ay nalilito kung talaga bang may cultivator. Napatanong din ang kalbong nasa kaliwa kung anong negosyo meron ang isang cultivator doon sa stockade nila. Samantala, tinanong ng ikasyam na tiyuhin ni Fang Xing ang batang mandirigmang ito kung bakit siya naparon. Ngunit hindi pinansin ni Xiao Jianming ang kanyang tanong, at nagbibilang lamang siya.
Pagkatapos ay sinabi niya na parang nandoon naman ang lahat. Ang mga magnanakaw ng Ghost Smoke Valley ay nagulantang lahat sa sandaling ito. Bigla-bigla, nagsimula ng sumalakay si Xiao Jianming gamit ang kanyang makapangyarihang espada. Maraming pagsabog ang naganap sa pasilidad na iyon na naging sanhi ng pagkamatay ng ilan sa mga magnanakaw. Sa kabilang banda, si Fang Xing ay mukhang takot na takot habang tinatakpan ang kanyang mga tenga. Gayunpaman, tinanong niya ang kanyang ikasyam na tiyuhin tungkol sa kung ano ang nangyayari. Ngunit sinabihan lang siya ng kalbong ito na huwag nang magsalita at makinig ng mabuti sa kanya. Pagkatapos ay inutusan niya si Fang Xing na magtago at hintayin na umalis si Xiao Jianming. Dagdag pa rito, sinabihan din niya si Fang Xing na pumunta sa ikaapat na puno sa tarangkahan ng stockade pagkatapos umalis ni Xiao Jianming. Dahil ayon sa kanya, may nakabaon na pakete doon na naglalaman ng para sa kanya. Higit pa rito, sinabi rin niya kay Fang Xing na dapat niyang panatilihing ligtas ang libro sa loob at tandaan na kailangan niyang mabuhay. Sa puntong ito, umiiyak si Fang Xing habang ang kanyang ikasyam na tiyuhin ay patungo kay Xiao Jianming upang makipaglaban. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi ng kalbong ito na ang Ghost Smoke Valley ay palaging nagtatanggol sa mga karaniwang tao laban sa kawalan ng katarungan at pinapatay lamang ang mga dapat patayin. Pagkatapos ay sinabi niya kay Xiao Jianming na bilang Taoista, higit na responsibilidad niyang magsalita para sa mga karaniwang tao sa mundong iyon. Kaya tinanong niya siya kung bakit pinili niyang magtrabaho para sa mga tiwaling opisyal na iyon para sirain ang Ghost Smoke Valley. Subalit sinabi lang sa kanya ni Xiao Jianming na mali ang pagkakaintindi niya at wala siyang pakialam kung sino sila. Pagkatapos nun, nilaslas at pinatay na niya ang ikasyam na tiyuhin ni Fang Xing. Kasunod nito, sinabi ni Xiao Jianming na sinusunod lamang niya ang batas ng kagubatan. Oo, dapat alam ko na ito ay isang mundo kung saan ang malalakas ay nangingibabaw sa mahihina. Wika pa ni Fang Xing habang napapaluha. Sa kasalukuyang panahon, nagulat si Fang Xing sa sandaling ito, habang nakatitig sa mga asol na espada na tatama sa kanya. Ilang sandali pa, isang malakas na pagsabog ang naganap sa lugar na ito. Pagkatapos ay sinabi ni Yu Sanliang kay Fang Xing na alam na niya ngayon kung ano ang kapangyarihan. Subalit biglang natigilan ang matabang ito, nang makita niya na sinalo lang ni Fang Xing ang kanyang makapangyarihang espada. Hindi makapaniwala si Yu Sanliang na ang espiritual na kay ni Fang Xing ay talagang makakalaban sa kanyang sword formation. Ngunit napapaisip siya kung sinunog ba ni Fang Xing ang sarili niyang mga meridian dahil kung gayon, masisira niya ng sarili niyang cultivation. Sa kabaligtaran, nakakagulat na naging isang espadang kahoy ang makapangyarihang asul na espada ni Yu Sanliang.
At habang hawak-hawak pa rin ni Fang Xing ito, ayon pa sa kanya, sa halip na masunog, ang kanyang espiritual na kapangyarihan ay tumaas pa. Kaya napaisip siya kung dahil ba ito sa Yin Yang Divine Demon Book. Samantala, biglang nabasag ang espada ni Yu Sanliang. Kaya naman e talagang natigilan ng matabang ito dahil hindi siya makapaniwala na tumaas pa ang antas ni Fang Xing. Sa sandaling ito, ginamit ni Fang Xing ang kanyang bilis, at ito ay nakabuo ng parang nagninangas na buhawi. Kaya natigilan si Yu Sanliang at dali-dali siyang napaatras. Ngunit napakabilis ni Fang Xing. At agad siyang napunta sa harapan ng matabang ito. Ilang sandali pa, isang malakas at nag-aapoy na suntok ang biglang tumama sa mukha ni Yu Sanliang, na naging sanhi ng diretsyong pagbagsak niya sa sahig na may sirang ngipin at dumudugo na ilong. Samantala, naramdaman ni Fang Xing na nakapasok na siya sa unang antas ng paggalaw ng espiritu o spirit movement. Sa kabilang panig, nawalan ng malay si Yu Sanliang dahil sa malakas na suntok ni Fang Xing. Kaya naman ang apat na ito e talagang nagulantang nang makita nila ang nangyari sa kanilang bossing. Kinagabihan, sinabi ni Wang Ji sa kanyang bossing na si Fang naluto na ang kanilang inihaw. Gayunpaman, si Yu Sanliang ay nakarete pa rin sa lupa. Bigla-bigla, tinanong ni Fang Xing si Yu Sanliang kung sinasabi ba niya na ayaw niya siyang patayin at gusto lang niya siyang turuan ng leksyon. "Tama, Junior Brother Fang, kung hindi, bakit ako gagamit ng espadang kahoy? Gusto lang kitang bugbugin. Kahit na marami pa akong lakas ng loob, hindi pa rin ako mangangahas na pumatay ng sinuman." Sagot naman ng matabang ito. Dahil doon, inutusan ni Fang Xing ang mga lalaki na kalasin ang lubid na nakatali kay Yu Sanliang. Sa sandaling ito, sinabi ni Yu Sanliang kay Fang Xing na para sabihin sa kanya ang totoo, lubos siyang kumbinsido sa sandaling iyon. Dagdag pa niya, pinamamahalaan niya ang larangan ng halamang gamot sa loob ng maraming taon at hindi pa siya nakakita ng sinumang nakalusot sa unang yugto ng paggalaw ng espiritu sa napakaikling panahon. Tumugon naman si Fang Xing at sinabi kay Yu Sanliang na kung inisip niya iyon ng mas maaga, hindi magiging ganoon ang mga bagay-bagay. Bilang karagdagan kay Fang Xing, hindi siya isang taong dapat pakialaman sa mga bagay na tulad niyan. Ngayong binugbog na rin siya ni Fang Xing, e pantay na sila. Bigla na lang, yumuko si Yu Sanliang kay Fang Xing at sinabi sa kanya na ang kanyang cultivation ay nasa unang antas na ng paggalaw ng espiritu. At bukas, kakailanganin lamang ni Fang Xing na i-ring ang Cleansing Heart Bell at siya ay mapopromote na sa isang panlabas na alagad ng sekta. Kaya't maagang binabati ni Yu Sanliang si Fang Xing sa kanyang promosyon. Kaagad, ngumiti si Fang Xing at sinabi kay Yu Sanliang na tatanggapin niya ang kanyang mga pagpapala. Bukod dito, sinabi din ni Fang Xing na pupunta siya sa kampana pagkasikat ng araw kinabukasan.
Kinabukasan, masayang nagpaalam si Fang Xing sa kanyang mga kasamahan. Pagkatapos nun ay agad na din siyang umalis. Makalipas ang ilang oras, sa wakas ay nakarating na si Fang Xing sa lugar kung saan naroon ang kampana. Kaya kaagad, hinawakan ito ni Fang Xing. At dahil doon, tumunog ang kampanang ito ng napakalakas, na umabot sa iba't ibang bahagi ng lugar na iyon. Sa kabilang dako, natigilan ang lalaking ito matapos niyang marinig ang tunog ng kampana. Gayunpaman, tinanong siya ng matandang nasa harapan niya kung bakit ganoon na lamang ang reaksyon niya samantalang ang heart-cleansing bell lang naman iyon. Agad naman siyang sumagot at sinabing wala lang. Nagdadalamhati lang siya sa tadhana. Ngunit tinanong siya ng matandang ito kung bakit niya ginawa iyon. Pagkatapos nito, niyaya niya itong maglaro naman ng chess. At sinabi na ang hinaharap ay isang bagay na hindi mapagpapasyahan ng sinuman. Sa kabaligtaran, si Fang Xing ay nasa harap na ng gate ng sekta ng King Yun. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla siyang sinalubong at tinanong ng matandang ito kung siya ba ang nagpaingay sa Heart Cleansing Bell sa sandaling iyon. Agad namang sumagot si Fang Xing at sinabing oo. Kaya sinabi ng matandang ito kay Fang Xing na isa na siyang outer sect disciple ng King Yun sect. Sinabi rin niya sa kanya na may mga taong gagabay sa kanya mamaya. Ang nakakagulat, biglang lumiwanag ang token ni Fang Xing. At nang sinubukan niyang tignan ito, namangha siya dahil nagbago ito. Pagkatapos nun, naguluhan si Fang Xing kung saan nagpunta ang matanda. Gayunpaman, panloob na disipulo, nandito na ako. Sambit ni Fang Xing. Makalipas ang ilang sandali, sa loob ng sekta, nakaramdam ng kakaiba si Xiao Jianming sa kanyang nakita. Sa kabilang banda, agad siyang nakilala ni Fang Xing, ngunit nag-aalala si Fang Xing kung makikilala rin ba siya ni Xiao Jianming. Sa kabutihang palad, hindi siya nakilala ni Xiao Jianming, at nang madaanan ni Xiao Jianming si Fang Xing, bigla siyang nairita habang napapatanong kung bakit hindi niya mahanap ang ikasampung dakilang magnanakaw kahit saan. Gayunpaman, sa isip ni Fang Xing, nandoon lang siya. Dagdag pa niya, maaga man o huli, tiyak na magiging mas malakas siya kaysa kay Xiao Jianming. Samantala, sa loob ng sekta ng King Yun, napasulyap si Fang Xing sa bandang kanan at kaliwa nang marinig niya ang isang tinig na nagtatanong sa kanya kung siya ba ang bagong na-promote na outer sect disciple. Sa hindi inaasahan, may biglang sumulpot na lalaki sa harapan ni Fang Xing kaya talagang nagulat siya. Gayunpaman, agad na yumuko si Fang Xing at binati ang lalaking ito. Pagkatapos ay nagpakilala siya sa kanya at sinabing siya ay galing sa distrito ng C3.
Agad-agad, hiningi ng lalaking ito ang token ni Fang Xing. Nang walang pag-aalinlangan, e ibinigay naman ito ni Fang Xing sa kanya. D-rank na kakayahan, isa pang walang kwenta, sambit ng lalaking ito matapos tingnan ang token ni Fang Xing. Gayunpaman, naguguluhan si Fang Xing sa sinabi ng lalaki. Sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang dumating si Yu Sanliang sa eksena at sumugod kay Fang Xing. Kaya't natigilan si Fang Xing pagkatapos niyang makita ang matabang lalaki. Samantala, habang humihingal si Yu Sanliang, sinabi sa kanya ng lalaking ito na siya ang may pananagutan sa paggabay sa araw na iyon. Kaya tinanong niya si Yu Sanliang kung ano ang ibig sabihin nun. Sa isang iglap, nagbigay ng regalo si Yu Sanliang sa lalaki at sinabi niya sa kanya na ang junior brother na iyon ay isang taong kilala niya. Kaya hiniling niya sa kanya na hayaan siyang pumalit muna sa kanya. Habang nakatitig ang lalaking ito sa ibinigay ni Yu Sanliang, naramdaman niya na ito ay mabigat. Kasunod nito, bigla niyang sinabi na ang sinabi ng kanyang kapatid na si Yu Sanliang ay totoo. Kaya hindi niya guguluhin pa ang dalawa. Pagkatapos nun, agad na ding nagpaalam ang lalaking ito. Sa puntong ito, pinasalamatan ni Fang Xing si Yu Sanliang sa pagpunta dahil hindi niya inaasahan na siya mismo ang darating para makipagkita sa kanya. Gayunpaman, ayon kay Yu Sanliang, hindi naman big deal iyon dahil magkaibigan sila kaya syempre, iyon ang aasahan sa kanya. Sa kabilang banda, tinanong ni Yu Sanliang si Fang Xing kung siya ba ay nasuri na para sa kanyang ranggo. Sumagot naman si Fang Xing at sinabing iyon ang gusto niyang itanong sa kanya. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung ano eksakto ang D-rank aptitude. Kaya ipinaliwanag sa kanya ni Yu Sanliang na ang mga alagad ng panlabas na sekta ay nahahati sa apat na ranggo ayon sa kanilang mga kakayahan, A, B, C, at D. Kaya naman e talagang nabigla si Fang Xing nang maintindihan niya ito. Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Yu Sanliang na hindi niya kailangang alalahanin iyon dahil isa rin siyang D-rank. Dagdag pa ni Yu Sanliang, bagamat mayroong higit sa 1,000 outer sect disciples, higit sa kalahati sa kanila ay mga D-rank. Kaya naman nakumbinsi si Fang Xing sa sinabi ni Yu Sanliang at ayon sa kanya, dahil ang kakayahan ay nakabatay sa kanilang likas na talento, walang silbi ang pag-iisip ng labis tungkol dito. Kasunod nito, sinabi ni Fang Xing kay Yu Sanliang na dalhin na lang siya sa kanyang magiging tirahan. Ngunit napaubo bigla si Yu Sanliang. Pagkatapos ay sinabi niya kay Fang Xing na ang pagtira sa kanyang tirahan ay talagang napakahalaga ngunit bago iyon, may isa pang bagay na mas mahalaga na kailangang gawin ni Fang Xing.
Kaya si Fang Xing ay natigilan sa sandaling ito. Makalipas ang ilang minuto, dumating sina Fang Xing at Yu Sanliang sa gusali ng Spirit Tools Pavilion. Samantala, ipinaliwanag ni Yu Sanliang kay Fang Xing na pagkatapos ma-promote, ang mga alagad ng panlabas na sekta ay dapat munang pumunta sa Spirit Tool Pavilion upang kumuha ng espiritual na kagamitan. Dagdag pa ni Yu Sanliang, isang pagkakataon lamang iyon kaya pinayuhan niya siyang mag-ingat sa pagpili ng isa. Higit pa rito, ayon kay Yu Sanliang, walang sino man ang pinahihintulutang lumapit sa Spirit Tools Pavilion kaya maaari lamang niyang samahan si Fang Xing hanggang doon. At nang si Fang Xing ay papalapit na para makapasok sa pavilion ng Spirit Tools, bigla siyang pinigilan ni Yu Sanliang. Kasunod nito, sinabi niya sa kanya na ang sekta na iyon ay tila hiwalay sa mundo, ngunit sa katunayan, ito ay hindi naiiba dito. Kaya sinabi niya kay Fang Xing na kapag nakapasok na siya sa pavilion, e dapat manatiling bukas ang kanyang isipan. Gayunpaman, sinabi ni Fang Xing kay Yu Sanliang na huwag mag-alala dahil. Subalit hindi man lang niya natapos ang kanyang sasabihin nang biglang may nagsalitang lalaki at sinabing, "Nakakainis. Ang lakas ng loob ng mga taong katulad mo na pumasok sa pavilion ng mga espiritual na kagamitan ng sekta ng King Yun." Sa isang iglap, yumuko si Fang Xing sa kanila at nagpakilala. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila na siya ay isang bagong na-promote na Outer Sect Disciple. At alinsunod sa mga alituntunin ng sekta, naroon siya upang pumili ng isang espiritual na kagamitan. Gayunpaman, napapaisip si Fang Xing kung sinusubukan ba ng lalaking iyon na ipakita sa kanya kung sino ang boss sa doon. Samantala, sinabi ng mukhang daga na lalaking ito kay Fang Xing na dahil siya ay isang bagong dating na hindi alam ang mga patakaran, patatawarin niya siya sa pagpasok sa pavilion ng mga espiritual na mga kagamitan sa oras na iyon. Ngunit tinanong din niya si Fang Xing kung pumunta ba siya roon para kunin ang kanyang espiritual na kagamitan na walang dala. Dahil doon, nalaman ni Fang Xing na gustong samantalahin siya ng lalaking ito. Subalit nagpanggap siya na hindi niya naintindihan ang sinabi ng lalaking ito kaya tinanong niya siya kung ano ang ibig niyang sabihin. "Bata, naiintindihan mo ba ang wika ng mga tao? Magmadali ka at iabot ang iyong pera o di kaya'y umalis ka na." Galit na wika ng lalaking ito. Gayunpaman, tinanong ni Fang Xing ang lalaki kung sinusubukan ba niyang mangikil ng pera mula sa kanya. Tinanong din niya ito kung hindi ba siya natatakot na isumbong niya iyon sa sekta. Bilang isang resulta, ang taong ito ay nagalit. Ngunit pinigilan siya ng lalaking mukhang daga. Bigla-bigla, sinabi ng lalaking mukhang daga na ito kay Fang Xing na siya ay bata pa ngunit talagang marunong ng magsalita tungkol sa mga patakaran. Pagkatapos ay ngumiti siya kay Fang Xing at sinabihan niya itong kalimutan na lang iyon dahil nagbibiro lang naman sila sa kanya.
Kaya't sinabi niya kay Fang Xing na pumasok na at piliin ang kanyang spirit tool. Gayunpaman, sinabi rin niya kay Fang Xing na mas mabuting panatilihin niyang nakapikit ang kanyang mga mata. Hanggang dito na lang sa ngayon, maraming salamat sa panunood. Sana ay nag-enjoy kayo sa panunood. Kung nais mong magkaroon ng isa pang bahagi ng recap na ito, huwag kalimutan e-like ang video na ito at huwag din kalimutan na magkomento, mag-share, at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang content tulad nito. Hanggang sa susunod na mga kapana-panabik na episode, paalam.